Murang bangus na umapaw sa mga palaisdaan sa Bulacan dahil sa pagdaan ng bagyong Uwan, dinagsa ng mga mamimili hanggang Bataan. Aba, kahit gabi daw po, eh, <laughs> dinadayo ito. Detalye ng balita mula kay Danny Cumilang, R H thirty-seven. Danny, good morning.
Mula kahapon na madaling araw hanggang pasado alas nuwebe na kagabi, dinagsa ng mga mamimili ang murang benta ng bangos na huli mismo sa dagat na galing ang bangos sa mga palaisdaan na umapaw sa Bulacan. Ayon sa mga mangisda, ang mga bangos ay mula sa palaisdaang mga nasirang umapaw dahil sa pananalasa ni Bagyong Uwan. Nagsimula ang benta ng murang bangos pasado alas dos na madaling araw kahapon na ibinebenta ito nila sa halagang fifty hanggang sixty kada kilo.
Wow!
At umabot ito ng seventy hanggang isang daang piso pagsapit ng umaga kahapon. Kahit alas nuwebe na kagabi, patuloy pa ring bumuhos ang maraming huling bangus ng mga mangisda, partikular sa bayan ng Limay, kung saan ibinebenta pa rin nila ito na ating nadatnan bagong huli kagabi sa halagang isang daan kada kilo. Dahil sa balitang pagkalat ng bangus sa dagat, halos lahat ng mangisda sa Bataan mula sa Balanga City, Abucay, Limay, Mariveles ay nagsilaot at kumita sila ng malaki sa bentahan na naturang isdang bangos. Danny Cumilang, R S thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Danny. May